One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag uminom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Happy Friday po sa inyong lahat. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. Kasi ako okay naman ako, dito lang ako sa bahay. Sobrang init ng panahon na nakakaloka. Pero syempre laban na laban pa rin tayo. Para lang tayo kandidata ng Miss Universe Philippines na laging lumalaban, di ba? And then of course, shout out sa inyong lahat sa araw-araw na nakatutok dito. Maraming maraming salamat sa suporta na binibigay ninyo syempre sa Mama Sam Vlog. And then, ayun nga. So marami tayong chika ngayon. So mamaya na ang screening ng Binibining Pilipinas. So final screening nila today at malalaman natin kung sino nga ba ang magiging officially candidates ng Binibining Pilipinas ngayon taon na to. So dalawang korona ang pinag-aagawan dyan. Ang korona ng Miss International at corona ng Miss Globe. So yun. So sino kaya ang bagong tatanghalin natin? Binibining Pilipinas Globe at Binibining Pilipinas International. So kaabang-abang yan. So sino kaya ang magiging officially candidate? So I'm so excited. Are you excited, guys? Kasi ako, yes! Sobrang excited na ako. So siyempre, ang pinakamasaya ngayon ay si Christine Ann Perez. <laughs> So yan. At ito nga, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. So para sa una natin chika, Mama Sam, anong masasabi mong galing nina Angelica Lopez, Krishnah Gravidez, and at Althea Ambrosio para sa international stage? To be honest, pwede tayong mag-Grand Slam ngayong taon na to sa kanilang tatlo dahil alam mo yon, malalakas at true Filipina beauty ang ino-offer ng tatlong kandidatang to. Diyos ko, si Angelica Lopez, alam naman natin na talagang laban na laban na siya at hindi na siya makapaghintay para sa kanyang laban sa Miss International. Ganon din si Miss Charm na si Krishnah Gravidez na isang taon din talaga nag-prepared para sa laban na to. At syempre, ang pambato natin sa Supranational na si Althea Ambrosio na alam mo na talagang pinaghahandaan niya na ngayon pa lang ang kanyang laban sa Miss Supranational. So silang tatlo talagang masasabi ko malaki ang tsansa para sa corona at malaki din ang tsansa ng mag-grand Grand Slam, di ba? Sa taon na to. So, I wish all the best. So, tingnan natin. Medyo mataas yung expectation sa kanila kasi nga, di ba? Si Miss International, third runner-up nung nakaraang taon. Then, si Miss Charm naman, ang Philippines ay nag-first runner-up nung nakaraang taon. And then, si Supranational nag-first runner-up. Oh my God, ang laki nung hahabulin nila. So, dapat talaga title. And tignan natin kung magta-title yung tatlong to. So, yon. So, wish all the best and good luck. Kayo ba? Ano ba nakikita ninyo kay Althea, kay Krishnah Gravidez at saka kay Angelica Lopez? So, please comment below. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, pambato natin sa Miss Aura International. Tingin mo, Mama Sam, kakabog ba? Ay, nako, si Isabel. To be honest, nakita ko yung Miss Aura title holder ngayon. Nakakaloka yung beauty niya. Parang hindi naman aura. <laughs> Charot. Parang walang aura. Ganon. So, nakita ko siya nung isang araw. Tapos sabi ko, hello, ito na pala yung aura na tinatawag. So, parang walang aura. Tapos nakita ko si Isabel. Sabi ko, may laban si Isabel sa Miss Aura kasi may totoong aura na ino-offer. Pero syempre, depende yun kay Isabel kung paano ba siya maghahanda, kung ang kanya bang galawan dito ay papalo. Pero kung yung height, beauty, body, talaga namang masasabi ko, ay nako, may laban ng Isabel natin. And then talagang nakikita ko na kayang-kaya niyang makipagsabayan sa Miss Aura International. Pero syempre dapat maghanda talaga siya. Yung alam mo yung tipong paghahanda na gagawin niya, yung tipong for the crown, di ba? So, ay nako, pag nanalo si Althea, tapos nanalo si Krishnah Gravidez, tapos nanalo si i- ano, si Isabel, tapos ah, si Angelica, and then manalo si Isabel. Oh my God, ang saya na ng Pilipinas. <laughs> So, di ba? So, yun. So, wish all the best. So, nakikita ko naman na malakas pa rin ang Team Philippines talaga sa international pageant. At dito, syempre, pinapatunayan natin ang ating pagiging powerhouse, di ba? So, yun. So, good luck. And then, of course, hindi lang si Althea, hindi lang si Isabel, andiyan dyan din syempre si Chantal, na talaga namang ready na ready na rin para sa Miss Eco International kung saan makakatapat niya ang pambato ng Saudi Arabia na isa rin sa mga tinuturing maganda. Tingin mo, Mama Sam, sino ang tunay na may laban sa kanila? To be honest, ako si Chantal, naniniwala ako na malakas ang laban niya sa Miss Eco International because of her beauty. So, yung beauty niya swak na swak pang Miss Inter- uh, Eco International, and then yung body nito, Diyos ko naman, ang sexy nito. Ewan ko na lang kung sino yung tatanggi sa kanya. Pero syempre, sana, sana talaga kumabog siya. And then, of course, kailangan din na wag makampante. Kailangan din paghandaan niya yung bawat aspeto at isabay niya yung laban niya sa ano, sa Miss Eco. Kumbaga parang dapat talaga nandoon yung desire niya na I want crown. Ganon. So, ito na yung chance niya na patunayan ng sarili niya para sa corona. Kumbaga, 'Di ba, na-appoint siya, hindi naman siya nakoronahan. So dito sa Eco International, eto na yung chance niya na ano, na ipakita sa atin na deserve niya talaga ang corona. Alam mo, sa totoo lang, si Maria Gigante, tingnan mo, 'di ba? Hindi siya nananalo sa national pageant sa Pilipinas, hirap siyang manalo. Pero yung pinadala siya sa international pageant, talagang pinurove niya sa atin na kaya kong manalo ng crown. So, yon. So, at hindi lang talaga basta-basta crown na panalunan niya, title talaga ng ano, 'di ba, na nakuha niya doon. And then sana ganun din itong si ano, si Chantal. So, i-prove niya sa atin. So, taga Cebu din to, di ba? So, sabi ng ganun, basta Cebuana guwapa. So, yon. So, pareha sila ng magiging kapalaran kaya ni Maria Gigante. Yan ang abangan natin kay Chantal Smith. And then, Miss Grand. So, bukas na ang coronation night ng Miss Grand. Sabi ko nga, may napuna ako na bakit si Om, yung reigning Miss Grand nila, wala masyadong eksena. Parang si Impa pa rin yung <laughs> reigning queen na kung i-promote ni Mister Nawat. Tapos, ang sabi ko, di bale, sa opening show, taon-taon kasi ang opening show ng Miss Grand, yung reigning queen talaga yung may eksena talaga ng bonggang-bongga. Pero nakakalungkot na balita, guys. Dahil sa opening show, mukhang si Impa ang mag-o-opening. <laughs> So, yon. So, nakakaloka. Kapag ganun na nangyari, parang ano ba, mis ng highlights ang ang reigning queen ng Miss Grand Inter, uh, Miss Grand Thailand kasi unfair yun kay Om sa totoo lang at nakakalungkot kapag ganon. Pero bukas malalaman natin kung si Impa nga ba ang mag-o-opening show ng Miss Grand Thailand twenty twenty-four. I hope na si Om kasi parang deserve ni Om talaga na maka-eksena kasi siya yung reigning queen, hindi naman si Impa. Pwede naman nila i-promote si Impa parang guest sa show nila. Halimbawa, sa kalahati na ng show. So, ayun, pakantayin nila si Impa kung ano yung gusto nila pakanta. Pero yung sasabihin mo magiging opening si Impa, parang ano ba naman Mister Nawat, grabe naman. Parang maawa naman kayo kay Om. Hindi na tama yan. So, yon. So, tingnan natin at abangan natin yan. Nakakaloka. So, yon. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano masasabi mo sa tatlong Black Beauty candidates natin ngayon dito sa, sa Miss Universe Philippines? Tingin mo, aariba ba sila ng bonggang-bongga? Oo nga, nawala na si Quezon City, so tatlo na lang sila. So, ang masasabi ko dito, matira matibay. Pwedeng mag-quit ang isa uli sa kanila sa pamalalapit na coronation night or pwedeng silang tatlo ay talagang makipagbakbakan hanggang sa marating nila ang dulo ng competition at magwagi. Ang tanong, may mag-uuwi nga ba sa kanila ng corona? <laughs> So, yun ang abangan natin. So, syempre, gusto ko manalo dyan si Bulacan.
Kasi naman si Bulacan naman talaga naman nakikita natin na iba din. And then ang sinasabi ng iba, nako, sure win na daw tong si ano, sino ba to? Si Alexie Brooks, dahil ang lakas daw ng laban talaga yung nakita nilang rumampa sa entablado ng Globe. O sige, abangan natin yan kung siya nga ba ang mag-uuwi ng corona. Hindi ako magdi-disagree dyan kasi ayan yung nakikita ninyo. So ako naman ay maniniwala do sa nakikita ninyo. So tignan natin, guys. And then, of course, si Florida, nakita din natin na naka-eksena din. So ang lakas kaya ng chance niya na makapasok sa top five ng Miss Universe ngayong taon na to. So tignan natin kung magdo-dominant ang Black Beauty ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. I'm so excited for them. And then, go, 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 five, five, five. O, diba? Ganun lang ang labanan. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, si Gabby Basiano, tingin mo, Mama Sam, ilalaban kaya siya ng Miss Grand ngayong taon na to? Hindi ko alam. <laughs> Pero kung ano man ang magiging eksena niya, ay sana talaga mapaghandaan niya ng bonggang-bongga. Wala namang masama kung siya yung i-appoint ng Miss Grand, di ba? So, tingnan natin kung ano ang drama at ano magiging eksena ni Gabby Basiano ngayong taon na to. So, syempre, I'm so excited kasi from Intercontinental to Grand International. So, malaman yan. So, hindi pa naman confirm. Mukhang nagpaplano sila at mukhang may plano sila na sila ang lumaban sa Miss Grand ngayong taon na to. So, tingnan natin kung magkakaroon ng Miss Grand Philippines or mag-a-appoint ba. So, I'm so excited. But si Gabby Basiano, nakikita ko naman na may laban naman si Gabby kasi matangkad si Gabby. Tapos nakita mo naman na talaga namang kabog din ang mga styling ni Gabby at ginagaya pa nga, di ba? So, abangan natin yan. And then, tingnan natin kung ano ang pasabog ng team niya. Pero sana lang talaga mapaghandaan ni Gabby ng husto. Kasi syempre, hindi naman ganun kadali din talaga ang Miss Grand. Alam naman natin, kailangan dito talagang pak na pak ka talaga at may talent ka. O, di ba? So, malay naman ninyo siya ang kauna-unahang mag-uwi ng grand winner sa ating bansa. Huwag na tayo umasa. <laughs> So, yun. So, maybe. So, yun. And then, pambato ng Baguio dito sa Miss Universe Philippines, Mama Sam. Aariba kaya? Mm. Umaariba naman siya. So, nakita naman natin itong glow na talaga naman ang perfect na ng datingan niya. Nakita natin kung paano siya kumabog, paano siya makipagsabayan. And gusto ko na yung execution na tinatawag sa kanya, di ba? Yung parang, ang yung drama niya na parang hindi na ganun ka, ano, ka, yung ano mo yun, yung talagang gigil na gigil ngayon talaga.
Tamang timpla, kalmado, at nakita naman natin, nag-shine like a diamond star. So, congratulations sa Baguio. So, nakikita ko unti-unti nagkakaroon ng linaw ang laban ni Baguio dito sa Miss Universe Philippines dahil masasabi kong umaariba na siya ng bonggang-bongga ngayong taon na to. So, let's see. So, I'm so excited to her. And then, nakikita natin na talagang malaki din yung chance nito na makatungtong ng top five dahil sa ipinakita niyang performance noon sa Super Glow. At nakikita ko na sasabay siya sa lahat. So, yon. And then, para naman sa huli nating chika, Mama Sam, Athisa Manalo, humihina nga ba ang laban ngayon sa Miss Universe Philippines after ng runway show nila sa Glow? Hello Glow. So, ang masasabi ko, hindi naman basihan yung nakita ninyo kay Athisa kasi sa totoo lang, si Athisa is still on the top. After ng Glow, nakita naman ninyo, pumasok pa sa top six at baka siya pa ang manalo dyan ng Miss Hello Glow. At nakita naman natin yung beauty, nakita natin yung ganda. Sabi ko nga, naku, mukhang sign yata to kasi last year, si Michelle Dee ang nag-award sa kanya, si Maxine Medina. And this year, ang nag-award naman ay si Janine Tugonon. So, anong ibig sabihin nito? Si Athisa ba ang nanalo ng Hello Glow? Tapos yung sinasabi naman nila na performance daw ni Athisa Manalo doon sa stage, eh Diyos ko naman, para naman kayong ano, para yun lang, parang ikakababa na ba ng antas yun ni Athisa Manalo para hindi na siya manalo ng Miss Universe Philippines? I don't think so, guys. So ako naniniwala pa rin ako sa tapang, sa lakas na meron itong si Athisa Manalo at isa pa rin siya sa mga masasabi ko hindi siya kayang gibain ng ganun-ganun lang. So ang nakikita ko kay Athisa Manalo ay syempre may pasabog. Ang nakikita ko sa kanya ay palaban. Ang nakikita ko sa kanya ay hindi imposible na siya mag-uwi pa rin ng corona this year. Maaari yung iba kiniklaim na nila, pero hindi tayo sure. At hindi rin naman ako sure na si Athisa Manalo pa rin talaga ang mag-uuwi ng corona. Pero isa lang ang nasusure ko kay Athisa Manalo ngayon. Malakas pa rin ang laban niya sa ganda na ipinakita niya at sa kadyosahan na nakikita natin kay Athisa Manalo, she one of the beat, syempre. And then, pwedeng malusutan siya ng mga ilang kandidata katulad na lang ni Miss Pampanga. So, dapat mag-ingat dyan si Athisa Manalo kasi si Miss Pampanga, ibang ipinakita noong Hello Glow at nakakaloka at nakakagulat ang mga pasabog ni Miss Pampanga. So, hindi rin imposible na si Pampanga ang mag-uwi ng corona, di ba? So, possible, di ba, na From Pampanga or from Quezon City ang mag-uwi. So sa ngayon na nakikita kong top three ay si Athisa Manalo, si Victoria Velasquez Vincent, and then Pampanga. So I changed my mind. Or pwede din si, eto, pwede din to eh, possible din to na mag top three ha. Sa totoo lang, after ng Hello Glow, si Athisa Manalo and Alexie Brooks, and pwede din si Pampanga. So sila yung mga nakikita ko na possible. But sabi ko nga, the game is still on and then this is still competition. So pwedeng magbago yan ng paulit-ulit na hindi mo namamalayan na baka iba na pala ang napipisil nilang manalo. So yun guys, basta guys, keep fighting, keep going, and then sama-sama tayong maging saksi dito sa naglalaban-laban ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So yun guys, guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!